Ito mga idol, oh, pipe ng hydraulic. Problema niya, ayan, na-dented. Oh. So hindi makapag-supply ng mabuti ng langis. Kasi nga, oh, diba, yan. Ayan, natutuwid sa akin. So, para ma-encounter nyo sa inyong mga tubo ng inyong sasakyan, yung ganitong senaryo, may pag-asa pa. Okay? Ang gagawin ko dyan, mga idol, puputulin ko yan dito. Ito yung grinder ko. Okay? Puputulin natin yan dyan. So, ayan, putol na mga idol. <laughs> Baba ko muna to. Makapal yung tubo. Kailangan talagang nagbabagas siya para malambot pa.
Sige.
Ada rakam inside para oil. Ada sana, enak makan dulu. Ada pakai dengan inside.
Ay? Ha? Ada red, bakit red?
Baru mana tayo ada? Ala tulis di bara. Ada building ada baik, kami ala tulis. Shukran.
Indian pana yun. <laughs> Yan panang kakanakan. Ito, mga idol. Oh. Tuwid na siya. Diba? Ay, dami talaga trabaho. Okay. Butas pa yung hose. Butas pa yung hose ko. Ayan. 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 Dudugtong na lang natin yan, mga idol. I-retouch ko na lang ng konti. At least ngayon, malaki-laki na yung daan, di ba? Unlike kanina, UP talaga siya eh. Ngayon, ang forma niyan kanina, nakaganyan. Yan, ganyan.
So, ikutan. So, titingnan natin ang pag-ano. Yan. Diba? Ayos na, diba? Ayos pa pala. So, ganun lang mga idol. Mamaya, i-update ko na lang kayo pag nadugtong ko na. So, ayan na siya mga idol. Naidugtong na po natin. I-testing natin ngayon. Tingnan natin kung may butas po ba. Okay? Kasi sa ano pala to, sa preno ng brake. Preno ng, sa gulong, preno ng brake. Ah, pinatay ko nga pala kasi yung butas yung hose. Hindi ko pa nga pala nagagawa. Teka, gawin ko muna mga idol. So, ayan na mga idol. Pinutol ko lang, tapos nilagyan ko ng tubo sa loob. Tapos, ayan, nilagyan ko ng dalawang clamp. Idugtong na ulit. May hangin na ako. Diba? Okay, tuloy na natin to. Tuloy na natin itong hose na. Yan. Wala naman. Walang butas mga idol. May butas siya kahit pa paano lalabas. Kahit paano, malaki na yung butas niya sa loob. Hindi kagaya kanina na tupi, di ba? Tupi, ano tawag? Hindi naman baluktot. Yupi pala, yupi. So, malaking tulong na yan. Preno pa naman, kailangan malakas yung ano para okay. Luma naman yung unit. Ayan. Diba? So, punta natin mga idol. Punta natin doon sa unit nito. Bibigay ko na ron sa ibang lahi. Ay, kunin ko pa pala yung isang. Ito. Kanya rin ito. Punta natin dito para makita nyo yung unit na pinagkakabitan nito.
Oh, bago yung oras ng pasok namin, mga lodi. Dati, alas 3 ng hapon, ngayon alauna na. Init. Pero hindi na masyado, eh, may hangin eh. Magaling yung weather satellite nila rito, nakaka-report. Accurate. Kaya nakukuha nilang magpalit agad ng schedule. Tama naman yung schedule nila. Yung weather. So dito yun, mga idol yun. Ayan, grader. Bonito kalas ada. Yes, okay. People ada. Ayan, dyan yan mga idol. Sa pre. Ayan.
इसमें जाम था इसे ना बाद में चैन Block लगा पीछे से।
Yan. Dito itong isa. Diba?
मालूम ना पहले नहीं मालूम था ना यार, नहीं निकाल नहीं दिया होता उसकी।
Ayan. Tanggal.
निकला था आराम से। हाँ। और अब आराम खुलता है।
Ayan. So, dito. Tapos ito. Ganyan.
नहीं मालूम था ना, नहीं पहले तो Pistol का ही काम किया होता मैं।
So, ganun lang mga idol. Gagawa na naman tayo ng maliit na bagay sa kumpanya.
हाँ, ज़्यादा ले देख ना पूरा oil टपक रहा है साला, पूरा ऐसे डाला ना ऑयल पूरा टपक रहा।
Pag pinagawa nila sa labas yan, nasa 150 riyal yan. E di, nasa 2,000 mahigit sa atin sa peso. Ganun kamahal dito magpagawa. Pagtornilyo ng gulong. Ayan. Sira, nakalikot na. Balik na ako sa pwesto ko mga idol. Ganun na lang. At maraming maraming salamat po sa panonood.